Sa gitna ng kalamidad, isang matapang na pahayag mula sa aktor na si Dennis Trillo ang umalingawngaw sa social media. Sana dinonate na lang natin yung mga binayad nating tax. Matapos manalasa ang bagyong Tino sa Visayas Region, iniwan nitong wasak ang mga kabahayan, kalsada at kabuhayan ng libo-libong pamilya sa Cebu, Leyte at Negros. Pero higit sa lahat, iniwan din nito ang tanong, nasaan ang gobyerno? Sa gitna ng paghihirap ng mga nasalanta, napuno na raw si Dennis Trillo. Sa kanyang viral post, diretsahang inihayag ng aktor ang pagkadismaya niya sa kung paano tumugon ang mga opisyal sa gitna ng kalamidad. Isang maikli pero matalim na pahayag na tumama sa damdamin ng maraming Pilipino. Sa comment section, bumuhos ang suporta mula sa mga netizen. May mga nagsabi pa na, tama si Dennis Trillo? Saan napupunta ang buwis ng bayan? Pero syempre, hindi rin nawalan ng bashers. May ilan ding nagsabing hindi raw dapat gamitin ang ganitong sitwasyon para sa politika o publicity. Gayunpaman, maraming sumang-ayon na may punto si Trillo, lalo na't ilang araw na matapos humupa ang bagyo. Marami pa ring lugar ang walang kuryente, walang tubig, at kulang sa relief goods. May mga evacuation center pa ngang umaaray sa kakulangan ng tulong. Sa kabila ng lahat, pinuri naman ng ilang netizens ang tapang ni Dennis Trillo na magsalita, lalo na't hindi ito karaniwan sa mga artista na madalas umiwas sa political issues. Ang tanong na ngayon, kailan nga ba matututo ang pamahalaan na maging handa bago pa man dumating ang kalamidad? At para sa mga katulad ni Dennis Trillo na may plataporma para magsalita sa panahon ng sakuna, minsan isang matapang na boses lang talaga ang kailangan para magising ang lahat.